Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel. So today lang po ako nakapag-vlog dahil wala din naman kaming ano, wala akong load lagi. Tapos lagi pang brown out dito sa amin. So ngayon lang talaga ako nakapag-vlog. Nagluluto ako ng turon na saging. Ayan oh. So binuo ko na yung saging kasi maliliit yung mga saging na ano na nilagay ko. So then sira yung iba. So kaya buo na siya. And syempre update. So 7 months na tayo ngayon. So may 2 buwan na lang sa ating paghihintay. So konting-konti na lang. So ganyan talaga siya oh. Ganyan yung laki. So 7 months. Minsan pala siyang gumuguhit dito. <laughs> Kasi nga sobrang ano na niya, sobrang likot na. And then hindi kasi siya kagaya ni Angelo dati. So, si Jello, hindi talaga siya makulit dati. So, itong isa naman. Hi, where are you going? So, itong isa naman, sobrang kulit. Sobrang likot niya. So, maglalagay muna ako dito kasi feeling ko mainit na yung ano, yung kawali. Kasi, ay, sayang kasi pag hindi siya malagyan. Tapos, mainit na. Ayan. And then, kailangan ko maglagay ng harang dito. Para hindi mainitan yung tiyan ko. Kasi minsan, yung sobrang init, tapos sobrang likot niya, siguro naiinitan din siya sa loob. Jello. So, kaya ganyan. Ayan. Maglalagay ako dyan para hindi naman ako, ano, hindi mag-direct yung init sa tiyan ko. Ang laki ng ano eh. Laki ng ginawa kong turon. Okay na yan para ano, para mabilis lang siyang anuhin. Benta, mabilis lang siya mabenta. Kasi maliliit yung saging. Tapos nasira pa yung iba. Kasi yung binilhan ko, ano, mga sira yung saging. So ano siguro siya, hindi kasi ito inaalagaan talaga, nilalagay lang. Tapos nainitan, naubusan ng dahon. So nainitan yung bunga, kaya ganyan. And then ito yung panggatong namin. Si Mother yan kumukuha ng panggatong.
Saan naman kasi ako kukuha ng panggatong, so hindi ko kaya mag-ano. So, kasi ngayon, konting ano na lang, napapagod ako. Kahapon nga pumunta ako ng palengke. Sobrang nag-cramps-cramps yung paa ko mula sa bewang, mula dito yan, hanggang pababa, so nagka-cramps siya. So kaya hindi ako makapaglakad ng malayo. So, pero kailangan na kasi talaga, kailangan ko nang mag-exercise. Kasi 2 months na lang yung ano ko, yung hinihintay ko. So lalabas na si baby. May native na manok na nangingitlog dyan, oh. Hindi na pala yung nangingitlog, parang ano, naglilimlim na, nag-ano na siya para mapisa yung anak niya. Ayun, so nagluto nga pala ako ngayon kasi parang may ano dyan, may palengke. Ah, palengke ba? <laughs> Grabe yung tiyan ko. Ayun, oh. So may palengke, maraming tao dyan, so sayang din. Tapos, kaya lang sobrang laki ng ginawa ko. Ayan, oh, kasi buong saging yung ginawa ko. Ang lalaki. Masayang kasi sila kasi maano na, masisira. Yung iba doon, anuhan ko na lang. Bilhan ko na lang ng wrapper ulit. So, medyo kukulangin yung mantika ko. Pero may mantika pa ako doon, 1 kilo. Kailangan nakaano siya. Kung saan yung ano niya, yung lock niya, doon yung ano, itapat sa ilalim. Para hindi siya mabuka. Pwede pa. Tapos yung iba, kasi bulok yung, sira, hindi naman siya as in bulok, yung sira yung karugtong niya. Yung kahati niya. So, ay, usok. Sira yung ano niya, hinati. Pinutol ko tapos dinugtungan ko <laughs> naman siya. So, ganun-ganun lang. Ayun, so hindi pa rin ako tapos. Grabe yung pawis ko. Oh. Basang-basa. Ayan oh. Basang-basa ako. Kasi tanghali na kaya sobrang init. Tapos dagdag sa apoy, dagdag pa sa yero. So, ayan, patapos na. Dalawa na lang. So, ito na lang yung hindi ko na prito. Meron na. So, nalagyan ko na din ng asukal yung iba dyan. So, ititinda ko na lang mamaya. That's already broken. Don't put batteries na. Be?
Broken naman yan.
But can you?
Be, show me.
But just can you?
That's broken. Nilalagyan niya ng battery yung sira na sasakyan.
But just can you?
Hindi naman yan gumagana, babe, because that's already broken.
The head is broken.
Yes.
The head is broken, Mom.
Yes, my love. So, don't put battery now. Go there na ba? Excuse me.
We
Thank you. Yes. So, pinapalagyan niya ng battery yung ano, yung lumang sasakyan. So, nakita lang nila yun dun sa ano. And then, ito, nilalaro niya ito. Pero, pagkatapos nilalagay ko na, binabalik ko na sa box kasi sisirain lang din nila. Aray! Sisirain lang din nila yan. So, sayang yung pera. Anak, don't go outside because it's raining. Kaya, binabalik ko siya dito. And then, lalagay ko na yan dun sa pinakataas mamaya na. So, ayun, kanina, yung luto naming ano, turon kanina. So, nakabenta naman kami, naubos. Kaya lang, ubos din kasi dapat nagtinda ako ng pastil nga. Kaya lang, pagdating ko doon, <laughs> wala na yung mga tao. So, umuwi na sila. So, hindi na siya nabenta. So, yung benta namin talaga is nasa 100 plus lang yung nakabalik. Kasi, hindi naman nabenta yung binili kong isda kanina tsaka ano, kanin. So, ito lang. Nasa, ewan lang, maabot ata ng 100 plus. Ganun. So, yung ano nito, gagamitin na ko na naman next week kasi para sa, aray, ano, magtitinda ako next week ulit sa school. So, ganun lang yung buhay. Kaya, nagtitipid-tipid din kasi si Angelo kailangan kong ano, kailangan meron. Kasi nga si Angelo hindi titigil yan kapag wala siyang gatas. So, kapag nangihingi na talaga siya ng gatas, so kailangan meron. And then, kahapon nga, namalengke ako. So, buti na lang nakabili ako ng ganito, ng Omega. Kasi, ito yung haplas na gustong-gusto ko. So, hindi ko ano yung iba. Parang ito yung para sa akin, ito yung gusto ko. So, nagka-cramps kasi yung mula dito ko. So, hanggang sa baba. So, buti na lang, ano, nakabili ako nito. Hala, maluwag yung ano niya, yung takip niya. Maluwag yung takip niya.
So, yan yung gusto-gusto kong haplas. Tapos kanina, nanggaling kami doon sa, ano, sa sabungan. So, nanggaling kami doon. Pag uwi namin dito, kasi gusto-gusto ko nung, ano, nung pomelo. Ayun, naghanap ako doon sa ilalim. Kaya lang may napakan akong basag na bote, mga ganyan. Lumagpas talaga siya sa tsinelas ko. So, nasugatan ako, dumugo yung paa ko. Ayun o, dumugo talaga siya. Makapal yung tsinelas ko. Kaya lang naanuhan talaga siya. Nalagpasan. So, yun lang guys for today's video. Magmerienda muna ako. Thank you for watching guys. Please like and subscribe to my YouTube channel. My favorite. Ano nga to? Hopia. Ito yung pinakapaborito kong tinapay. Si Angelo naman, di niya gusto yung mga ganito. Gusto niya yung loaf bread lang, mga ganun yung mga gusto niya. Bye guys! Thank you for watching!